Good morning! For today's video guys, nagawa tayo ng pagkain ng ating mga pato. Um, gamit ang bani ng saging. Kasi nakita ko rin sa ano, sa isang video na nag-alaga din ng mga pato. So kasi mahal na mahal na ngayon ang pagkain ngayon, so hanap tayo ng paraan para makatipid-tipid tayo kahit konti. So bumili ako ng darak or tahop sa atin. Sa mga Tagalog, darak yung tawag nila. Sa atin naman, tahop. So, ayan guys, ito na yung bani ng saging. Tapos nakapahingi ako ng Madre de Agua. I-try ko ihalo dito. Kasi nung pure na Madre de Agua ang binigay ko, ay hindi nila pinapansin. Kaya sana ngayon pag mayroon ng kasamang darak at saka kunting feeds, papansinin na nila yung ano, Madre de Agua. Sarap na sarap pa naman yung dahon na yun. So, ayan. So, so, ito guys. Ayan. Maraming saha ng saging tayo dyan. So, pwedeng pwede na. Makatipid tayo guys. Ayan. So, ito lang muna. Para hindi sila maninibago. Konting-konti lang muna ng ano, i-, ihalo natin guys. So, yan. Ito na. Tapos, ito yung darak. Ihalo natin tong ano, ito guys. Kung mayroong kangkong, masarap sana kung mayroong pang kangkong. Kaso wala pa rin. Kuha pa, pa, kukuha pa dun sa ano, palayan. Ayan. So, ihalo natin guys. At lagyan na ito ng feeds. Try natin pakainin ang bagong, ano yun, ilang araw na yun, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. So, seven days na ducklings. I-ano, pakainin natin ng ganito guys, para, para ano, ma-, ma-ensayo sila sa pagkain-kain ng mga ganitong pagkain, masasanay sila. Okay? Ayan guys.
Ayun guys, ito yung madredeagua. So, pinino-pino ko yung paghiwa para makakain din yung mga maliit na pato natin. So, ihalo dito guys. Ayan. So, ito na guys, yung halo. Yung may halong dahon ng madredeagua. Tapos, yung bani ng saging, darak. At saka, konting feeds. So, nakakatipid tayo guys. Ayan. So, tara. Pagkain na tayo. Let's go!